Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta, mga higala, nining atong tulumanon sa kahanginan, C on A, Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw no usab karon nga Lunes, petsa 23 na kini sa bulan sa Hunyo. Nahala no, kumusta naman mo, mga higala? Nang hinaot ko, mga higala, nga ana kamong tanan sa kapiskay panglawas, walay ubo, walay hilanat, walay sipon, walay labad sa ulo, wala tanan apan nagginhawa pa. Ayan. <laughs> Okay na, so kumusta naman mo din ha ang atong mga kaigsuunan nga nagsunod din ang ato ang programa, no, mga lay ministers, mga miyembro sa MBG ug uban pa, no? Naghinaot ko, mga higala, nga padayon kamo, no, nga mga lagad sa Simbahang Katoliko, no? Nindot man gyud mga lagad ta, mga higala. Ako sa una, layo man pud kog simbahan sa una, although mo simba man gihapon ko, no, pero sa diha nga nakuha ko sa choir sa una sa Manhuyod, o niya medyo nakat-on ako pagpangalagad sa simbahan, nakita nako, no, nga medyo ang akong kinabuhi aduna nay kanang gitawag nato og kahulugan. Duna nay kahulugan, ha? Kay sa wala pa medyo murag og sa kuan pa na bisag asa ra mapaingon. <laughs> Tira pasagad ra ba, pero sa diha nga nagserbisyo nako sa simbahan isip miyembro sa choir o amigo pod mi sa among kura paroko sa una, si Padre Pada, medyo lahi na ang kinabuhi nga akong gipuy-an. Medyo kuan na, medyo ba murag duna nay thrill, no, duna nay mga kabaguhan, no, for the better. So mana, no, so alang ni adtong pipila, ayaw jud mo og kuan, ayaw gyud mo og biya og simbahan, no? Duna man ang mga kahiubos, no, kay natong kura paroko usahay medyo po dili ta mahauyon, pero natural na gyud na, no? Ako na sa dihang nahimo kong kura paroko, no, moawhag gyud pud ko sa akong mga sakop nga usahay adjust lang gyud pod mo sa amo usahay mga kinaiya, no, kay kining among kinaiya bisag unsaon pa namong pugong-pugong, <laughs> mugawas gyud og unsay tinuod niya, kay nobody is perfect ba yan, no? Mana, no, nga mga gitag pasaylo gyud, no, kung unsay ato ang mga gitawag sa in English og mga weaknesses. Nahala, no? Nahala, no? Padayon ta, mga higala, ari kita sa atong Saint of the Day. Abi no, ang atong Saint of the Day karon Bisag way nangutana, way nangutana. <laughs> Ang ato matud pa na ni ako usab nga kauban sa buhat, no. Wala man ni kailan ako siguro si Brad Jones Banaban, pero fans ko kay ini kay manin ganahan ko ining iyahang mga style ba nga magpasiaw ingon na just po ni siya. Just doon po ni si Brad Jones Banaban, bisan tuod og siaw kay ni siya, pero mailara gyud nimo nga duna gyud pud siya kinaiya nga nagsunod sa kaubuton sa Dios. Ana, no? Nahala no, Brad Jones, ang munto ni na do. <laughs> Ato dayang santo karon, mga higala, si Saint Joseph Cafasso. No, kini si Saint Joseph Cafasso na natawo kini siya na didto sa Piedmont, Italy. Unya, human sa iyang pagtuon sa seminaryo, naordinahan kini siya nga usa ka pari. And then ni push through siya og pila ka mga theological studies. Dugang pa gyud mao to nga nahimo siyang lecturer in moral theology. Oh, kuan gyud siya. Kanang og sa ato pa na may gyud po siya ning mga line na mga moral theology. Gani iyaha nga gi usa pod sa iyaha nga mga matud pa mahinumduman nato kaniya mao ang iyahang gipakigbatukan kini panghuna-huna ni Bishop Cornelius Jansen, no, usa ka obispo nga pa Katoliko nga medyo natiwalag <laughs> natiwalag sa Katolikong simbahan tungod kay matud palagi lahi pod ang iyang theolohiya, no, naghimo siya iyang teolohiya nga predestination, <clears throat> nga ang tao dili makapili kung unsay pagkabubuton sa Dios alang kanimo, mao gyud na. Kung maimpierno ka, impierno ka; kung madili, dili. <laughs> Sa ato pa, mura bag wala na chance ang tao nga mupili sa Dios ba o sa di o sa kuan, kung ang iya ba mo anha ba siya sa habig sa Dios o habig sa dili, no? Like, magpaduol ba siya sa Dios o sa dili, no? Kaya ngano man ang Ginoo na magbuot og malangit ka bag sa dili. Kaya na mo na sa in English og predestination. So mo na panghuna-huna ni Bishop Cornelius Jansen, mo'y nakapatiwalag po niya. <clears throat> Nakapatiwalag po niya o gani di padayon gyud siya sa iyahang teolohiya bisan pa kung na wala kini dawata. Unya kini si Saint Joseph Cafasso, nahimo kini siyang suod nga higala ni Don Bosco, no, Saint Don Bosco. Unya siya gani gyud, no, ang ni-encourage ni Don Bosco nga magtukod og kining sagupanan sa mga bata, no, sagupanan ba, charitable institution. Ug gani siya mo daghan po kaayong mga tao nga iyahang naawhag, no, nga magtukod og mga religious institutes ug mga charitable institution. Kini si San Jose Cafasso. So muna, no, nga daghan kay nahinumdum kaniya ug gani naila siya nga usa ka santo. Kini si San Jose Cafasso. So karong adlaw gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong Simbahan karong adlaw, si Saint Joseph Cafasso. Ari na ta, mga higala, sa atuang kining ari kita sa atuang CBCP News. CBCP News nato, mga higala, Archbishop Soc Villegas padayong nanawagan nga ipadayon gyud ang impeachment trial ni VP Sara. Kini aron matagaan og katin-awan ang mga pangutana sa ginaingong kahiwian nga gipasangil batok ni VP Sara. No, matud pa niya, kinahanglan nga masayod gyud ang mga tao, no, kung unsa man katinuod kini mga pamasangil ug matagaan gyud usab kini og katin-awan. So muna nga kinahanglan nga padayon gyud ang impeachment trial aron gyud nga masayran kung unsay tinuod sa maong isyu batok kang VP Sara. Mao kadto, mga higala, mga balitang simbahan niining kamudtuhon ug padayon kita sa atong mga pagpangalagan. Kamusta na dai kanong Pruding? Ay, okay ra ko kaayo, Pader, wala ra jud ko problema. Mao ba, mura man lagi kag naupaw na. Ay, ingon na ginang matigulang ta, Pader, maupaw kita gamay. Mura man lagi kag takiang. Ay, ingon ana gud, Pader, no, nga matigulang ta mura og kuan na kanang maupaw na kita gamay. Marag sige man lagi kag pasiplat itong naitindera sa kuan. Kap tindera og kining <laughs> pinaritong saging. Ay, ingon na ganang matigulang ta, Pader, magsige kitag pasiplat. <laughs> Sa ba anong folding binuang na na imo ha, may kalaki na imong style nga abi kay tigulang na ka na entitled na ka nga muhimo ang mga utang. Ay bitaw ba komedya na ko na to, Father God, wala man tayo ingon nga nangguan gud ta kada bitaw naninuod gyud ta ang mga butang ha. Ah, hinuon, hinuon, nasayod ko ni mana.
Bitaw ng folding, no, eh, wala na ko na siguro, no, kaya mo lamas lang siguro ba, hindi nang maninood.
<laughs> Bitaw, dili lang kita maninood na ato ang mga pagkasiaw pa ingon niya na. Abi no, padayon ta, mga higala, sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon, ato dayon kumustahon usab ang ato ang mga lay ministers, ang ato mga MBG, ang ato ang mga sakristan, ang ato ang mga lecturer sa BEC, no, si Father Mark Salak. Ay, Mark <laughs> Salak dili, si Father Mark Velos, no. Bino, si Father Mark Salak di may ako naman lamang mahisgutan. Siya ron ang amo ang Vice President sa ato ang clergy, no? So congratulations, no, Father Mark Salak. War parente man ni siya ni Anhing Juan.
Kanang Father Salak pod, no? Muna, no, sa mga buutan ng mga Salak pod, no? Ang man usab atong balikon pag-congratulate usab ang ako ang Gawix, no, dinha sa Kalumbuyan, si Gawix na ako, no, si Monsignor na, Monsignor Christian Durango. Oh, ko na siya gitagaan bisan pa tuod og wala gyud madeklara, pero matud pa ni Bishop, angayan lang nga tawag gyud siya Monsignor, si Monsignor kay Vicar General na ba ya. Ayan, no. Congratulations to mga Durango family, no? Durango family. Lala, no, padayon ta, mga higala, sa ato ang mga buhatono ni ini kabudtuhon. Ari na ta, mga higala, sa ato ang mga pangutana sa usa ka awit. <laughs> Ako dahil nga timbayaw. No? Sige pa naging paminaw na ako si Kwan. Si kining Lani. Nalan, kumusta naman ka, Lan? Abi na ta, mga higala, sa pangutana. Pader, sayop ba alang sa usa ka Kristiyanos nga mutan-aw sa mga malaw-ay nga salida sa internet o mga hulagway sa mga magasin? Ang tubag ni ana, mga higala, it's a very frank yes. Dili gyud maayo nga magsige tag tan-aw ana mga butanga. Matud pa diri, pornography is a grave sin. It can cause spiritual, moral, and psychological damage to a person. Oh, madaot gyud ay tana, mga higala, no? So muna nga kung ato ni siyang tan-awon sa Biblia, dunay mga teksto nga nagdili ni ana, no? Matud pa diri sa Mateo 5 kapitulo 27 bersikulo 28. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, "Ayaw panapaw." Apan karon sultihan ko kamo, bisan kinsa nga mutan-aw sa usa ka babayi uban sa law-ay nga hunahuna, nakapanapaw na kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Sus. Nya kay kanang pornography mutan-aw malagi ta ana. Wala man siguro yung mag-pornography nga maminaw ra, no? <laughs> Kalagmitan gyud mutan-aw man gyud ka. So maigo gyud ka ining mga butangan, no? Sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korento kapitulo 6 bersikulo 9, sa walay duha-duha nasayod kamo nga mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon kay ang mga tawo nga mahilawasnon dili makasulod sa gingharian sa Dios. Kining hilawas don, mga higala, maumao ra ni siya og kining gitawag nato og pornography, hilawas nun ba. Unya sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 3, sanglit kamo katawhan sa Dios, dili maayong igdungog nga adunay kalawayan o kahugawan o kahakog diha kanimo. No, kalawayan, no? Laway ba? Ayaw gyud ana, no? Mas maayo gyud nga magbinuutan ra gyud ta. No, dili maayo na. Sa ako na ginaingon, eh doon naman gipangutana, sayop ba, pader? O perting sayop pa gyud.
Matod pa diri, pornography is a grave evil. Is a grave evil. It can cause spiritual, moral, and psychological damage to a person. Ayaw na gyud ana, no? Kanong mga mahilig na ng mga butanga sa internet, ayaw na, ayaw na. Relax na, no? Ano? Abi na rin na tama higala sa mga dugang pasabot kabahin sa pornography. Ay lagi mga na kini lagi pornography, mga higala, na lagi sa itong huna-huna, no? So matud pa duna po'y mga paagi nga diin ato na siyang malikayan. Abi no, as kung ang tan-aw, mga higala, duna tay mga tips on how to fight pornography addiction, no? Ang usa gyud ay ni ana, mga higala, imo gyung i-recognize ang mga triggers, no? Kana kung gaplano gyud pud ka nga imong hunungo na imong kalaki. Likay ang mga butang nga mao'y makapa tuklod kanimo pagbuhat ni ana, no? Create barriers to access, develop healthier coping mechanisms, and build strong support system. Kaya mga coping mechanisms. Pero ang una gyud nimong likayan, mga higala, kini yung mga triggers. Kana bang mura bag mo trigger nimo, mo kablit, di ba, no? <laughs> Inana man ang triggers, kablit. Nga mo kablit kanimo ba nga mobuhat ka na ng mga butang. Ayaw, ayaw. Ayaw padala ni ana, no? Create barriers to access, develop healthier coping mechanisms, and build strong support system. Ayan, no? So, number one is understand the situation, emotion, or thoughts that lead to viewing pornography and then replacing those urges with healthier activities. Ah, mao diay, mga higala, no? Sa ang pinagkakuan gyud ni ana, kung kanang gusto ka nga malayo ni ana, imong likayan unya imbis nga maunay imong atupagon, mo atupag ka og laing butang aron nga imo siyang dili man na siya sa masalikway na ara man gyud na mubiya siya mismo mo imubiya nimo. Ug sa ato pa na dili ba nimo siya i-entertain ba? Mao na gitawag sa in English og do not entertain bad thoughts, no? Kay bad thoughts man gyud na siya, no? Nga mo entertain ta ana, no? Ingon niya ana, no? So muna nga matud pa first it starts with an self-understanding. Unsa man hinungdan nga usahay musantop man gyud sa akong huna-huna ning mutan-aw ko ining mga butanga? Bueno, siguro makaingon ka nga basin gikapoy ra gyud kay ko niya, gusto kong maglingaw-lingaw. <laughs> Ana pa. Basig nakaingon ka nga ang kana daging kapuyon ko niya, ang trigger, gusto kong maglingaw-lingaw niya. Usa sa mga makalingaw nako mao man ning mga butanga. So ilise na.
Ilisin ang imong lingaw-lingaw nga mao'y makapatrigger ana, imbis nga ana ka anang mga butang ang klases lingaw-lingaw, ari na lamang ka sa lain. Siguro magkuan ka kining mutan-aw ka og salida kabahin sa karate, <laughs> kung fu. <laughs> Imbis mo na imong tan-awon, ang tan-aw kay mga salida ni Jackie Chan. <laughs> Aron gyud ka wagtang masikaran gyud ang panulay nga nasa una-una na. Tan-aw ka og mga salida nga iya ni Jackie Chan. Oh, di mo wagtang gyud na siya kay lingaw-lingaw man lagi, o baka mo tan-aw kag salida nga salida ni kini sa man Sylvester Stallone, karaan naman to sis, karaan man na, pero lami man oh, gira, oh, The Longest Day, oh, ana, no? So ayaw og naa na ka ana mga hula-huna, magsige pa pud kag mga tan-aw sa mga salida nga bold, anawa na tapos adto gyud ka mapaingon sa pornography ana, no? O emotion, no? Emotion or kining sitwasyon, emotion or thoughts that lead to viewing pornography. Ano pa, usahay na kay problema, unya gusto kang malimot sa imong problema, munang mutan-aw na lamang kag pornography. <laughs> Kuyawa sa kaayo nga ang pornography magiimuha dayong kanang imuhang himuon ba nga solution sa imuhang problema. Ayaw, no? Pornography is not a solution to a problem. <laughs> Mo gina siya din, no? It's not a solution to the problem of loneliness. Ayan, no? Kaya delikado kay na siya. Mo bitaw ng uban mga higala nga makabuhat og dautan tungod lagi ni ining tanaw-tanaw ni ining pornography. Kung mahimo, ha? Kung mahimo, adtos gawas. Kung panalitan na anak ka ng mga butanga, adto na lamang ko, ha? Adto na lamang ka sa na, duol ka sa dagat, kaligo. <laughs> Kaligo dito sa dagat. <laughs> Aron nga malimot ka na mga butanga. Ayaw pundos kwarto o nya magsige kag tan-aw anang imuhang Facebook, ano, nga daghan po kag mga tinunto din, ha. Ayaw, ayaw, no? Kung mahimo man na ginaingon gitawag sa in English og understanding satisfaction, emotion or thoughts that lead to viewing pornography and then replacing those urges with healthier activities. Ayan, no? Di ba mo jogging ka, no? Mo paminaw nimo murag mo jogging na lamang gyud ta ini kay mura og kusog na kaayo ning tukso sa pornography. And of course, the last and most effective, develop and strengthen your prayer life. Ayan, no? Ampo gyud ka. No, kung katanawo na kakaayo niya nang matud pa pornography, ampo na nga mahanamo. <laughs> Ano?
Ampo dahil Amahan Namo niya gawas. Rosaryo ka didto, mag-ampo kag Amahan Namo, oh, may pa. Ganyan na, no? Klaro? No? So again, how to fight pornography addiction. First, recognize triggers, create barriers to access, develop healthier coping mechanisms, and build strong support system. And of course, understand the situation, emotion, or thoughts that leads to viewing pornography, and then replacing these urges with healthier activities. And of course, develop and strengthen your prayer life. Ano, no? Bino din lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.